Hi mga moms, mga ka-viewers, mga ka-Medith community, at sa lahat ng nanonood, welcome back sa isa na namang topic na gusto ko lang ibahagi ang isang makabuluhang usapan na talaga namang tumatak sa atin nitong mga nakaraang araw. So recently, nagbigay naman ng mga comments, payo ang ilan sa mga mommies natin sa community, napakagaan sa pakiramdam na may mga taong handang makinig, magbigay ng payo, at magpakita ng concern, especially sa mga panahon na medyo mabigat ang emosyon. Kinamusta nila si Medith, tinanong kung kamusta na ito, emotionally, mentally, at kung paano niya hinaharap ang mga challenges lately. Sobrang na-touch si Medith dahil sa genuine na concern nila. Isa sa mga sinabi ng isang mommy na talagang nagmarka sa kay Medith, "Negativity is part of our life." Simple lang pakinggan, pero napakalalim ng ibig sabihin. Totoo nga naman, hindi araw-araw masaya, hindi lahat ng plano ay naaayon sa gusto natin, may mga pagkakamali, may mga moments na parang gusto mo na lang sumuko, pero ang mahalaga, marunong tayong tanggapin ang mga ito. At doon nakarelate si Medith, sabi niya sa kanila, "Acceptance is the key." Hindi natin kontrolado lahat ng nangyayari, pero kontrolado natin kung paano tayo magre-react. Yes, we make mistakes, pero sa bawat pagkakamali, may leksyon, at kapag natuto tayo, nagiging mas matatag tayo, mas maunawain, hindi lang sa sarili kundi pati sa ibang tao. Hindi natin kailangang maging perpekto, ang mahalaga, we learn and we move forward. Nakakagaan sa pakiramdam na may mga taong hindi lang basta nanonood kundi tunay na nakakaintindi, at sa gitna ng usapang ito, napunta rin sa isang mas masayang topic, ang nalalapit kong birthday. Sabi ng mga mommies, excited na raw sila, at sana nga raw ay makadalo si James. Napangiti si Medith doon, kasi kahit simpleng hiling lang yun, ramdam mo ang pagmamahal nila. So ayun mga moms, gusto ko lang i-share to sa inyo kasi baka may iba rin sa inyo na dumadaan sa ganitong emosyon. Tandaan natin, it's okay to feel down, to make mistakes. What matters is how we rise, how we choose to keep going, at habang ginagawa natin yun, masarap isipin na hindi tayo nag-iisa. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, mga mommies, ingat kayo palagi, at thank you sa patuloy na pagmamahal at suporta. Don't forget to like, share, and subscribe, at syempre, comment down below kung may mga gusto rin kayong ibahagi. Love you all, maraming salamat sa inyong lahat.